Sinigang na karne naman ng baboy yung niluto natin ngayong araw guys, kaya sobrang sulit ang kain namin dito ni tatay. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya umaga pa lang ay nanguha na nga pala ako dito ng kangkong kasi ito yung ihalo natin na gulay sa ating sinigang. Ang kagandahan lang kasi dito sa probinsya ay marami kang makikitang kangkong sa paligid. Kaya ganito na nga pala karami yung nakuha natin, kaya okay na yan. At pagkatapos nga nating nahugasan ay diretso na tayong bumalik sa bahay. Kaya pagkadating nga natin sa bahay ay diretso na rin natin ginayat yung nakuha nating kangkong. Madali nga lang pala gayatin itong kangkong kasi pipiliin mo lang yung walang butas at yung walang uod. Kaya pagkatapos nating nagayat ang kangkong ay naghiwa lang din tayo ng mga rekados na gagamitin natin sa ating sinigang. Kamatis at sibuyas lang ay okay na yan. Kaya pagkatapos ay binalatan lang din natin tong gabi or tawagin dito sa Bisaya ay karlang. Maganda din kasi ito ipanghalo kasi isa to sa magpapalapot sa ating sinigang. Sa mga hindi nakakaalam ay isa nga pala to sa paborito namin na ulam ni tatay. Kapag sinigang na karne naman ng baboy yung ulam namin, siguradong mukbang na naman si tatay. Dati ang hilig ko lang talaga sa luto ng karne ng baboy ay yung nilaga lang. Pero nung nakatikim na ako ng sinigang ay palagi ko nang binabalik-balikan. Kasi grabe, napakasarap ba naman. Pero depende din siguro sa panlasa sa tao kasi yung iba ayaw din naman ng sinigang. Kaya pagkatapos na nating nahiwa lahat ay hugasan lang din muna natin tong karne ng baboy para matanggal din tong parang puti-puti. Kaya sunod na rin natin hugasan itong kangkong. Hindi lang muna natin itapon yung tubig kasi ibabad muna natin yung kangkong. Kaya sa mga nag-request dyan na Bicol Express naman yung lutuin natin, meron na nga sana tayong Bicol Express nung nakaraan. Ang problema lang kasi nakapiright ni Facebook at ni TikTok, kaya dinilit ko na lang. Kaya sa sobrang dami nating kwento ay hindi natin namalayan na nagisa na nga pala tayo. Ganito din ba kayo magluto ng sinigang guys? Yung gigisahin muna yung mga rekados. Kaya ko nga pala diretso na nilagyan ng sabaw at hindi ko na ginisa yung karne kasi ayaw ko yung amoy. Kaya habang naghihintay nga tayo na kumulo ay tingnan nyo naman ako, sobrang pawis na. Umaga pa lang yan guys, lalo na siguro kapag tanghali na. Baka sa ganito kainit na panahon ngayon pwede nang makaluto na sinigang sa labas. Marami nga ako nakikitang nagtrending na video nagluluto ng itlog sa labas. Dahil nilagay na natin yung karne ng baboy nung unang kulo, kaya sunod naman natin ilagay itong gabi. Kaya maglagay lang din tayo ng kunting asin at pagkatapos takpan lang ulit natin. Mabilis ko nga lang pala niluto ang sinigang na to, nasa dalawang oras lang. Gusto ko kasi yung sobrang lambot para hindi mahirapan si tatay sa pagnguya. Yung tipong nalunok na kahit hindi pa nanguya. Kaya sunod na rin natin lagyan ng mga pampalasa. Nilagay ko na nga pala yung sinigang, pagkatapos isunod natin itong magic sarap. At isabay na nga rin pala natin pakuluan itong kangkong. At syempre halo-haloin lang din natin at hihintayin na lang natin yan na lumambot. Kaya tingnan nyo naman guys kung gaano kasarap yan at okay na nga pala yan, luto na yan. Kaya nagsalin na rin tayo dito sa baunan namin sa bukid para makapunta na tayo sa bukid at para makakain na rin kami ni tatay. At sa mga nagtatanong dyan kung bakit hindi na tayo nagluluto dun sa aming bahay kubo, dito na nga pala tayo palaging magluluto sa bahay guys. Pagkatapos magdala na lang tayo ng ulam na luto na sa bukid. Dahil kapag dun tayo magluluto sa aming bahay kubo ay magiging doble yung trabaho natin kasi sobrang layo talaga dito sa bahay. Lalo na kasi marami ka pang dadalhin, kaya pag uwi ko ay hindi na ako makapagdala ng kahoy. Kaya nga pala namin tinayo yung bahay kubo kasi ang gusto talaga namin dun ay gagawin namin yung tambayan. Dahil nung hindi pa talaga ako nag-vlog ay palagi kami nagtatrabaho ni tatay dito sa bukid, kaso lang kapag tanghali na wala kaming masilungan. Kaya sinabihan ko si tatay na magtayo kami ng bahay kubo para meron kaming masilungan at meron kaming matulugan sa tanghali. Kaya tama na muna yung kwento natin guys, kaya tara guys, sabayan nyo kaming kumain.
Sarap. Mm, grabe.
Kaya kung nakaabot kayo sa video na to guys, maraming salamat palagi sa panonood nyo at huwag nyo naman kalimutan i-share ang video natin ngayon. Maraming salamat po, I love you.